Nandiyan ba si Major?
Wala eh. Pinatawag sa itaas. Bakit, Tinyente?
Akala ko nagbibiro si Sibal eh. Nang sabihin niyang dapat ako mag-ingat sa mga anay dito sa departamento.
Bakit mo naman nasabi yon? Masama ang salitang anay sa amin, Tinyente. Ang ibig sabihin nun, traidor. Bukod sa sinisira mo ng departamento, pati kasama kinakalaban. Ganyan ang anay.
Alam ko. Pero talagang may anay dito.
May tinutukoy ba kayo sa amin, Tinyente? Turo mo. Mabigat na paratang yan.
Mabigat. Masakit pero totoo.
Tinyente, magkakasama tayong lahat dito. Magkakaibigan. Mahirap yatang paniwalaan yan.
Magkakasama. Pero hindi kaibigan. Ikaw ang tinutukoy ko, Manansala.
Nasisira na ba ulo mo? Paano ako naging traidor? At sino naman ang pinagtraidoran ko? Panindigan mo yan, Tinyente. Baka bumaligtad ang ihip ng hangin, ikaw ang malintikan.
Sibal.